Maging mabait ka kagaya ng mga magulang mo. God bless.
Yun ang ata yung pinakamahabang mensaheng narinig ko sa tanang buhay ko.
Kinakabahan ako, Mi.
Ah.
Caleb, happy, happy birthday. Wishing you all the best and stay healthy palagi. God bless and more blessings to come sa pamilya mo. Ano lang. Thank you kasi kinuha ko.
There.
Tash, na alam ko hindi niya pa naiintindihan, pero kapag alam mo na at kaya mo na intindihin, sana matuwa ka sa mga um, mga achievement ng mga magulang mo at sa mga, ayan, pa-birthday sa'yo. Very happy. Sobrang happy ko kasi meron kang kompletong family kasi sa generation natin ngayon, bihira na lang yung may mga kompletong family. Sana i-treasure mo to paglaki mo at one call away lang si Ninang. At yun nga, tama yung sinasabi nila, sana yun nga, meron tayong good health at alam ko namang guide ka ng magulang mo at andito lang kami ng mga ninong at ninang mo para um, suportahan ka palagi at i-guide ka din. Happy, happy birthday, Calyx!
Ayun, sana maging center mo si God sa buhay mo para maging mabuti kang bata paglaki. Ayun. Happy birthday!
Ako ang tunay mong <laughs> parents. <laughs> Then, ayun, I wish you all the best in life. Uh, I hope na paglaki mo, maging content creator ka din, di ba? Tama, tama, tama. <laughs> Then, and alam ko naman na in good hands ka sa parents mo. And ayun, hope to see you on your next birthdays. God bless you always. Ayun. And sa parents niya, congrats ulit. <laughs>
Happy birthday sa'yo, baby Calyx. Yan, um, sana paglaki mo, uh, mag uh, magawa mo lahat ng gusto mo sa buhay. Siyempre, andyan si Mami and Daddy, always nagagabay sa'yo. And wish ko, um, lahat ng mga gusto mo paglaki mo ay magawa mo. Ayun, ayun lang. Maraming salamat. Happy birthday.
Hello, Baby Calyx. Ayan, soon na mapapanood mo tong video na to. Ako pala yung ninang mo. No, alam kong bata kami, pero ninang mo ko.
Sweet, tagay good tissue si Calyx, sweet.
And ang wish ko sa'yo, sana um, maging mabait ka talaga paglaki mo.
Sweet. Sweet, tagay tissue si Calyx. Sweet. Tissue ba?
Sumunod ka sa parents mo at alam ko magiging successful ka katulad nila. And God bless!
Hi, Baby Calyx! Happy, happy birthday sa'yo! Ayan, napaka-pogi ng baby and I'm so proud kasi inaanak kita. Ayan, love na love kita and nasubaybayan ko yung paglaki mo simula nung nasa tiyan ka pa lang ng mommy mo. And wish ko sana lahat ng dream mo is matupad. And sana more blessings to come. Andito lang kami ng mga ninong at ninang mo para mag-guide sa'yo aside sa parents mo. And sana lumaki ka may takot sa Diyos at maging masunurin kay Mommy at Daddy. Yun lang. Happy birthday, baby! Love you!